So ito mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli po ako'y magpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating uh, nag-share ng videos natin. Dahil po sa inyo, uh, isa na namang pamilya ang natagpuan ng dahil sa inyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie. Tay, sasama ka na?
Hmm. Kaya kahit tayo yan. Kasi siya nagsasalita.
Po?
Bihira po siya magsalita.
Yes ma'am, magandang hapon po.
Opo.
Mabuti mabilis nyo natuntun tong bahay.
Nag, nagtanong po kami.
Uh, paano nyo po nalaman na nasa amin yung kapatid nyo?
Uh, yung sa ano po kanina, sa live po rin.
Sa live namin. Oh, salamat po. Ano, ano pangalan nyo po?
Vivian po, Vivian Leal po. Leal na po ngayon kasi may asawa na.
Kaano-ano nyo po yung tatay na napulot namin?
Hindi, kapatid ko po siya.
Ah, kapatid po talaga kayo. Ilan po kayo magkakapatid?
Ano po, walo. Pero wala na po kami, ano, patay na po yung mga parents.
Mga magulang niyo.
Opo, patay na sila.
Sige. So ma'am, salamat po at uh, nakapunta agad kayo rito. No? So kasama kayo sa videos namin. Oo, kasi alam nyo naman, mga vlogger po kami. No? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang uh, gabi po sa atin lahat. At uh, bago ang lahat, magti-thank you ako sa ating Panginoon dahil sa pamamagitan ng uh, pagla-live natin ay uh, isang pamilya na naman ang matutulungan natin dahil natagpuan nila or uh, tayo ang naging tulay para makita nila ang kanilang kapamilya, kapatid. At syempre, papasalamat din po ako sa lahat ng nanood ng live videos natin kanina at uh, sa lahat po ng viewers na nag-share. Uh, almost three hours pa lang, nag one point four million na dahil po yan sa suporta ninyo. So, yan, salamat po. Nay, bago ang lahat, gusto ko lang kasi uh, bago i-turn over sa inyo is gusto ko rin malaman sana kung okay lang sa inyo. Ano po ba nangyari kay tatay?
Hindi, ah, hindi ko po, ano kasi bigla na lang po siya nagkaganyan.
Ah, bigla na lang.
Ano po, dati siyang, ano po, ah, seaman po siya dati.
Ay, seaman siya.
Oo, tapos nung dumating na po, parang ganyan na po.
Hmm. So tama pala yung ano, yung nakita namin sa comment section na dating seaman, dating may pera daw siya.
Noon po.
Noon, opo. Tapos pagkagaling niya, pagbaba niya, nagkaganyan na siya. May asawa at anak po ba siya?
Kasi, wala po po. Binata po.
Ay, binata. So ilang taon na po siya?
Binata. Fif- mga fifty-two, fifty-two, tapit, ah, kasunod po sa akin.
Nakasunod sa inyo. Tama yung uh, hinala ko. Sabi ko, nasa fifty-five siguro si tatay. Actually, para malaman nyo rin kung paano namin siya nakuha, binabagtas namin ang, anong bayan yon? Urdaneta. Tapos ang init-init. So, balak ko lang siyang bigyan ng pagkain. Pero nung nakita ko po na talagang nagigitata na, sorry sa word, uh, marumi na talaga. Kaya napagdesisyonan ko na sabi ko, iuwi lang natin to.
Para mapaliguan, mabihisan. Tapos yung hair niya talaga, sobrang dikit-dikit na. Ilang taon na po siyang nawawala sa inyo? Ano yun? Nawawala po ba talaga siya? O?
Hindi, pag, pag ano po kasi, pag halimbawa na iuwi po kasi siya, ah, nagkukusa po siya, umaalis din po siya.
Ah,
Ah, ganun po kasi yung ano niya, yung style po niya, kahit na iuwi mo, aalis at aalis din pag ano. Ah, ganun po yung pag, hindi naman po kasi pwedeng i- ikadena mo siya, ganun.
okay. Opo, opo.
Siyempre, ano, kawawa naman din siya pag ganun. Eh, talagang yun yatang ano niya, yung gusto niya, yung naglalakad, naglalakad siya.
Oh, karamihan kasi sa mga ganyan, talagang gusto nila yung maggala-gala. Kung ano yung nasa isip lang nila, yun na yun.
Opo. Mm.
Pero matanong mo lang na, uh, nadala nyo na po ba siya sa pagamutan?
Ah, dati po, yung, nung buhay pa yung nanay ko po, ano, parang dinala siya sa Baguio.
Opo.
Tapos pina, pinalabas naman po siya kasi sa pag-interview daw sa kanya, tama naman daw po yung mga sagot niya dati.
Opo.
Mm, yun naman ang sabi.
Yes, magiging outpatient po ang mangyayari pag na as long as nasasagot ng pasyente yung mga tanong, alam pa niya pangalan niya.
Opo. Oo.
Pero ang nangyari ngayon, parang hindi na siya nagsasalita.
Oh, hindi, hindi ko po ano, ma, pag, pag ano, ganun lang siya, tumatawa lang siya, hindi siya nagsasalita.
Bakit po? Oo, laging nakangiti lang.
Tapos pag bibigyan mo ng pagkain, yun, kukunin din niya.
Opo.
Oh,
Actually, ginawa namin na pagdating dito, uh, pinagpahinga muna namin kasi ang ginawa namin nung nakuha namin, sakay kami sa likod, dalawa kami. Kasi iniingatan din na, baka tumalon or what. Pero at least nanaig naman yung awa namin sa kanya, kaya sabi ko, kailangan maliguan. So pagdating dito, doon pa lang pinakain na namin bago namin isakay. And then pagdating dito, napagpahinga namin siya ng konti, then pinaliguan, then pinakain ulit. Mm-mm. So,
yun po, ah, thank you po sa
ay walang anuman po, mabuti nga po ta nakarating kayo kaagad. Kasi yan lang naman ang layunin namin, yung mga nawawala, so i-upload namin para mapanood ng pamilya. Kasi yung iba talaga, hindi nila alam kung nasaan ang pamilya nila. Kagaya po ng isa na nakita namin sa Cavite, nilive namin, uh, pinakain, after three days, napanood ng pamilya na nasa Zambales, so nakuha din nila after three to four days nakuha nila.
oo.
So malaking pasasalamat ko rin talaga sa mga kababayan natin na nagsishare ng mga upload videos natin. No? Gaano ba kalayo ang Uliya mula rito?
Ma malapit lang po.
Ilang oras biyahe?
Ah, wala, <laughs> mga wala po.
Hmm. Kabilang barangay lang?
Opo, ano, ah, pag, pag, di ba uman na, pag ano po ng Umando, Gatang, tapos sa Bea na.
Ah, okay. Sige. Wait, paano yan? Tawagin na natin para hindi sila magabihan. Ano? Ano pangalan niyo ulit, ma'am?
Vivian po.
Ma'am Vivian. Isa lang apelyido niyo po.
Opo. Pero may asawa na po.
Ah, pero may asawa na kayo eh.
Opo, may asawa.
Kaya iba na.
Opo.
Pero talagang kapatid niyo po siya, ha?
Opo, kapatid ko po siya.
<laughs> Oo, kasi hindi namin kayo kilala. Pero siyempre,
Hindi, may, may I D po ako dito kaya uh,
oo, pasensya na kayo, ma'am. Karapatan niyo po yun. Pero siyempre, naninigurado rin ako sa security namin. Diba? Kasi yan, hindi lang uh, buong Pangasinan nakakapanood. No? Marami na nakakapanood buong mundo. Uh, malakas ang uh, power ng social media, kumbaga. Kaya ako, hindi ako pwedeng magloko dahil ang intention ko ay makatulong lang. So,
oo, la- lagi po namin napapanood po yung mga
salamat po. Kagustuhan ko lang na yung mga taong naliligaw ay maibalik sa pamilya. No? Okay, so, ha?
Pangalan ni tatay. Pangalan ni tatay.
Ha?
Pangalan ni tatay.
Ano, ano pangalan ni tatay? Totoong pangalan niya?
yung, si- ay yung kapatid ko, Eugene po, Eugene Lomboy Ferrer.
Opo. Eugene. Okay. Sige na. Tatawagin ko lang si Tatay Eugene, no? Palagay mo na eh, pag tinawag ko makikilala niya kayo.
Hmm, hindi ko lang po alam. Hindi, hindi ko lang po alam kasi pag ano, hmm, pwedeng uh, makikilala.
Hmm.
Kasi medyo matagal nang hindi umuwi.
Matagal na. Eh, mga ilang taon na po. Kasi yung hair niya talagang taon na eh, dikit-dikit na eh. Kaya nagupitan na rin namin, pinakalbo namin siya.
Oo, nakita ko po kanina.
Ay, oo. Sige. So tawagin ko, dyan lang po kayo. No? Okay ka lang dyan?
Oh, sige, sige.
Dito ka, tay. Saan tsinelas mo? Suot mo yung tsinelas mo. Upo ka dito, tay. Upo ka muna. Dito, dito, upo.
Dito ka na, dito ka. Hmm, yan nga. Amamunak pa eh.
Oo. Kilala mo, tay?
Amamunak. Amamunak. Ha, Eugene. Amamunak.
Wow.
Ha?
Sino po? Sino siya?
Amamunak?
Wow.
Ha?
<laughs>
Hmm.
Sino siya, tay? Susunduin ka na nila. Sasama ka na sa kanila. Sino panganay po sa inyo na eh?
Ako.
Ah, mas panganay. Ate mo yan? Tay?
Yung isang kuya ko kasi malayo yung ano niya. Sa, sa San Jose po siya.
Hmm.
Yung pangalan namin.
Tay, sasama ka na sa kanila? Uwi ka na nila.
Gamay ka ga, Julia. Ha? Guide ka di Julia.
Yung mga damit niya na, yung mga jacket niya, ti, eh, dinispose na namin dahil talagang madumi na po, no? So, wala naman na siyang ibang gamit, puro mga ano. So, iyan. So, ito mga kababayan, mga kabarangay, no? Muli po ako ay magpapasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating uh, nag-share ng videos natin. Dahil po sa inyo, uh, isa na namang pamilya ang natagpuan ng dahil sa inyong pagsuporta sa Team Daddy Frankie. No? Tay, sasama ka na?
Hmm. Kaya, nagkita tayo niya.
Nagawid kayo. Hindi ako mapagsalita masyado na Ilocano. Pero Ilocano talaga siya.
Oh, Ilocano.
Ilocano talaga kayo.
Ilocano.
Okay. Sana maging okay ka na, Tay. No? Hindi ka nagagala. So, ibig sabihin ay ilang taon na siyang nasa lansangan.
Ano po, minsan bumabalik po doon pag ano. Hmm. Tapos yun, alis din pag mga ilang araw nang aalis din.
Kasi yung hair niya talaga, hindi lang <laughs> uh, mga ilang taon na talaga, dikit-dikit na po. So, ibig sabihin, hindi na nakakaligo. No? Pero tisoy siya eh.
So talagang malinis siya dati. Oh, ano siya dati.
Mm. Bakit po hindi siya nagkaroon ng pamilya?
Hmm, medyo pihikan siguro sa babae dati.
Oh.
Hmm.
Hindi niya nakilala yung mga kapatid niya o hindi lang talaga nagsasalita?
Dati ma maano din siya, mabunganga din dati.
O madaldal din.
Pero nag, nagka, nagkaganyan na. Wala lang po.
Sa tingin niyo, Nay, anong reason bakit ano yung naging sakit niya?
Hindi ko po alam, baka ang ano namin, baka parang nung namatay yung tatay namin siguro parang hindi niya yata maano, matanggap siguro yung pagkamatay ng tatay namin kasi hindi nila alam nung ano, namatay siya.
Hmm.
Nasa nasa barko yata siya na. Pati, pati yung isang kuya ko na.
Siya po. Ah, nasa barko siya nung namatay ang tatay niya.
Hmm.
So pag uwi niya, wala na, hindi niya na nakita.
Yun na.
Since then,
Okay.
oh, may sinasabi. Hindi mo nakita tatay mo? Huh? Ang gwapo pa naman ni tatay, oh. Oh. Sasama ka na, tay. Ha? Okay ka na? Ha?
Hmm. Tan.
Magawid kayon. Uwi na kayo, tay? Ha? Sasama na kayo, ha?
Tayo.
Oo.
Manirapiin.
Pero hindi na kayo gabihin. Okay? Huwag ka nang aalis, tay, ha?
Huwag ka nagagala kay kawawa. Tignan niyo kung makita niyo yung uh, kinaroroonan niya, ang init. Tapos yun, sobra talaga. No? Pero okay lang, tahimik, mabait naman. Tahimik lang siya. Hindi lang talaga makausap. No? So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat at thank you rin kay nanay at uh, pinuntahan nyo kaagad.
Thank, thank you po. Salamat, salamat po sa pag, ano, pagtulong po sa kanya.
Po?
Pag, salamat po sa
Ay, walang anuman po. Hmm, sige, iabante na lang para diretso sakay. Saan siya sasakay? Sa loob?
dito na lang po sa
Ah, sa harap na lang. Para ano, bigyan kita pambiling pagkain. Tay, alam mo pa ba to? Mano, Toy? Mano? Ha? Hindi niya na alam, pati pera, wala na siyang interest talaga. Nay, sorry, ah, matanong ko lang, nagbisyo rin ba siya noon? Huwag niyo sana mamasa.
Nag-ano po, siguro po, ma maano din siya uminom dati.
Ah, nag-inom dati. Pero wala ba kayong alam na boyfriend, ah, girlfriend? Ba?
Meron po.
Ah, may girlfriend din siya.
Pero ano, namatay na po yung girlfriend niya.
Ah, namatay din ang girlfriend niya.
Uh, yun yata daw yung huling punta niya doon, pero hindi ko din siya nakita.
Ano po?
Nung namatay yata doon, parang bumalik daw siya doon sa amin.
Nung namatay ang girlfriend niya, siya ka bumalik din.
O, yung ex po, yung ex ko niya.
So parang doon nagka-problema siya.
Ay, hindi po. Um, matagal na.
Matagal siyang seaman.
Ano po, nakasakay lang minsan po. Minsan lang siya sumakay.
Hmm. Sayang tayo, no? So by the way, ano, ipag-pray na lang natin, Nay, at uh, salamat ako kahit na anong mangyari, andyan pa rin kayo ng mga kapatid niya. So, Nay, yung kamay niyo, kay, sa inyo ko na lang ibibigay to, bahala na po kayo. Kasi siya, pag siya, baka mawala niya, no? Nay, paki bilang po, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Hmm, di ba gam?
Teka na tayo.
Salamat po naman.
Si ate na lang maghawak ng pera mo, ha? Sana mapasyalan kita ulit sa bahay niyo. Hahanapin ko yung bahay niyo pag di ako busy, ha? Papasyal ako doon. Okay lang? Sana pagpasyal ko, nandoon ka pa. Ha, tay? Kilala mo na ako? Ako si Daddy Frankie. Kaibigan mo, ha? Sana pag pumunta ako sa bahay niyo, nandoon ka pa, ha? Thank you so much, Nay.
O, salamat po, salamat po sa...
Salamat sa pagmama. Salamat din po. Salamat. Okay, sige. Para hindi nagabin. Kasi ito, Nay, ano, ina, parang inaantok. Siguro, syempre, hindi nakakatulog ng maayos sa uh, location niya. Hindi niya maihiga, maigi. So, at least pag naiuwi niyo, magiging kampante siya sa higa niya. Okay ka na, Tay? O, uwi na kayo?
Tan, tan. Aglong ka dyan, Megan. Megan. Neglo, aglong ka dyan, Megan. Tan.
Mm-mm. Sige.
Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po. Thank you po. Mm-mm. Sa gitna siya.
Megan, tan.
Hindi siya sa gitna. Baka malaglag.
Agpadagdag ka.
Pagpantay mo siya sa gitna.
Agpadagdag ka.
Kasi wala pang alam yan. Yan.
Bali, nakaligo naman po.
Oo. Bye-bye, tatay.
Salamat po. Thank you po.
Thank you. Thank you, bro. Thank you. Ingat kayo, ha. Labas lang dyan. Alam nyo naman na. Thank you.
Salamat po.
Okay. Ayun, mga kababayan, no? Uh, masaya na naman po si Daddy Frankie, gaya ng aking sinabi, dahil uh, nakatulong na naman po tayo sa ating mga kababayan. Nakakalungkot nga lang mga kababayan dahil uh, si tatay ay uh, isa palang seaman at uh, may pera. Kita nyo rin yung pamilya, may sasakyan din at uh, agad-agad nung napanood nila yung videos natin is sinundo na nila. Pero isa lang naman ang masasabi ko mga kababayan, ano't ano man ang pinagdadaanan ni tatay, alam kong hindi niya rin gusto iyon. So sana malagpasan ni tatay dahil hindi pa naman huli ang lahat. Si tatay po ay fifty-two years old pa lang ayon sa kanyang kapatid. No? So maraming maraming salamat mga kababayan. Mabuhay po tayong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. I love you all po and God bless po. Thank you.